Last year, I've been canceled for one whole year during the pandemic. You know what's important is that no matter how many people or how many times you were canceled by other people, what's important is you never cancel yourself.
ABS-CBN ibo-boycott kung sakaling babalik si Toni Gonzaga sa PBB. Usap-usapan ngayon sa social media ang chikang muli raw magbabalik ang singer-actress na si Toni Gonzaga sa ABS-CBN. Ito ay matapos kumalat ang isang art card kung saan nagsasabing magbabalik Kapamilya ang singer-actress at magiging parte ng isang sikat na show. Tila ang tinutukoy na ABS-CBN show ay ang muling pagbubukas ng Pinoy Big Brother kung saan nagsilbing main host si Toni ng ilang taon. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa madlang netizens ang balitang pagbabalik ng singer-actress sa kanyang dating home network. Kung totoo na binalik si Toni Gonzaga sa ABS-CBN, boycott malala yan. Dapat di na yan binabalik, saad ng isang netizen. Sobrang fan ako ng PBB since season 1. Sobrang syunga naman ng ABS-CBN pag ibinalik nila si Toni Gonzaga. Kitang-kita namin paano nag-suffer last season sa pag-iwan niya sa ere ng show. Boycott PBB pag nagkataon. ABS-CBN, you don't need Toni Gonzaga. There are many great hosts, actresses, actors, performers that can do her job. If it's hosting PBB, let Luis Manzano do it. He will ace it for sure. Mag-iingay talaga kami sa SOCMED pag nangyari to. Huwag niyong kalimutan nangyari sa Shopee. Matatandaan, nagtrending sa X or dating Twitter ang Toni at ABS-CBN nitong Lunes ng gabi, Nobyembre 13. Kung titignan ang mga ex-post tungkol dito, ang dahilan pala ay sa chikang di umano'y magbabalik si Ultimate Multimedia Star Toni Gonzaga sa kanyang dating home network. Ang kwento raw, muling magbabalik si Toni at magiging parte ng isang sikat na show sa Kapamilya Network. Hindi nilinaw sa mga kumakalat na chika kung anong show ito. Subalit ayon sa mga mababasang haka-haka ng mga netizens, mukhang sa muling pagbubukas ito ng reality show na Pinoy Big Brother na isa siya sa original host. Isang Kapamilya fan page ang nagpakalat nito at ginawan pa ng headline. Mababasa sa headline, Toni Gonzaga, magbabalik Kapamilya at mapapanood di umano sa isang sikat na palabas ng ABS-CBN. Sa caption naman, Toni Gonzaga, magbabalik loob di umano sa ABS-CBN, Kung true ang chika, anong masasabi mo, kapamilya? Sa kasalukuyan ay contract artist si Toni ng All TV Network ng mga Villar. Matatandaang nag-resign sa PBB si Toni sa kasagsagan ng proclamation rally ng Uniteam noon matapos umani ng katakot-takot na batikos mula sa mga netizens dahil sa pag-host niya nito. Sa kabila nito, napaulat pa na tanggap pa naman daw si Toni sa ABS-CBN at pwede pa itong makabalik kung nanaisin nito. Samantala, wala pang tugon, reaksyon o pahayag ang kampo ni Toni Gonzaga at ABS-CBN tungkol sa kumakalat na intrigang ito.